Mga besh, ayan, good morning, good morning. Ayan po, may bago po tayo ngayon challenge mga besh para po pangtaboy sa lamok. Kaya ang gagawin natin itong origano, gaganyanin natin mga besh. Ganyan. Kunting kusot-kusot lang. Ayan. At syempre, pagkatapos na po natin gusot-gusot, ilagay po natin to sa ano, sa electric fan. Para po mabango po siya at magkalat po yung amoy niya. Ay, kay kuhan mo siya. Mm. Na, naamoy po na mga besh. Mabango talaga siya. At na pag nabubug, nabubuga na yung ano, binubuga na yung amoy ng origano dito sa ating paligid, ayan, ay yan po ay ang mga lamok po ay lalayo na po yan at hindi na po manat-, manatili dito. Kaya ayan po mga besh ang ating bagong challenge ngayon. Kaya ayan, hanggang dito na po ating video. Bye po. God bless you all.